Itong sisig na ginawa ko is, alam ko hindi siya yung original na sisig katulad sa mga Kapampangan. Alam ko na yun yung original na sisig na pinagmulan nandito sa atin. Itong sisig na ginawa ko, ini-innovate ko lang siya, ginawa ko lang siya dahil sa, ayun ang sa tingin kong papatukin dito sa lugar namin, sa Navotas, yung lutong, yung crispiness yan. Ayun ang sa tingin ko na gusto nila, kaya naisipan ko siya na ganito ang gawin kong style ng sisig ko. Alam ko na malayo sa ano, <laughs> sa original Kapampangan sisig.
Ano nga ba ang version ng isang makabagong sisig?
Parang pinagsamang Ilocano at Kapampangan. Bagnet na, sisig pa. Ginawang parang chicharon, tapos tinadtad, then ginawa siyang sisig.
Sisig na malutong, walang atay, pinirito at hinaluan ng mayo. Hindi ito yung version na authentic pero approve nga ba sa isang taga Pampanga itong pangmalakasang sisig ni Mutik? Tara't sugurin natin itong bagong pinipilahang matatagpuan dito sa Fishing Capital of the Philippines, Navotas!
Ako si Melvin Christian Campos, owner ng Sisig ni Mutik na nagluluto ng sisig bagnet dito sa Navotas. Nag-start yung business namin, actually pandemic siya. Galing kami sa abroad mag-asawa, nawalan kami ng trabaho nung nag-hit yung pandemic, so kailangan namin umuwi. Nung makauwi kami rito sa Pilipinas, uh, mga one year siguro, naramdaman namin na talagang ang hirap, walang pumapasok na pera. Talagang kailangan namin maghanap ng pagkakakitaan. So nag-try kami mag-apply ng trabaho mag-asawa. Hindi kami natatanggap. Hanggang sa dumating yung time na talagang wala na kami, last money na yung perang hawak-hawak namin. Tinanong ko yung asawa ko, sabi ko, "Mami, magkano na lang yung pera na natitira savings natin na pinag-ipunan namin nun?" fifteen thousand. So yun, yung fifteen thousand na yun, sabi ko, kailangan ko na, talagang pinag-pray ko siya na kailangan ko na siyang paikutin ba. Nag-isip ako ng business, ang naglalakad ako, nakakita ako ng sisigan sa kanto na ang daming bumibili. Then bumili ako, nag-try ako kumain, na nagustuhan ko yung sisig nila. Parang okay, okay itong sisig na to ah, pero ito gusto kong gawin business. Pero gusto ko gawin siyang kakaiba sa kanila kasi ang dami nila talaga, every kanto namin may sisigan eh. Ang gusto ko gawin kakaiba para ako yung mapansin kasi matagal na sila eh, ako bago pa lang sa ano eh. So yun, nag-try ako, trial and error. Ganito, nagluto kami hanggang sa naisip ko mas okay siguro papatukin, mas crispy. Crispy siya, then gumawa ako ng sarili kong sauce. Usually kasi dito sa lugar namin, mayonnaise ang nilalagay, plain lang siya. So ginawa ko, gumawa ako ng sisig sauce. Plain yung bagnet, as in bagnet lang siya nilagyan ng sibuyas. Ang ginawa ko yung sauce na nandun lahat ng timpla. Pumatok naman siya sa mga tao, pero nung simula hindi masyado. Hanggang sa dumating din yung time na medyo okay na yung pandemic, nag-ano na, pinapabalik na rin ako sa trabaho sa abroad. So yun yung time na pinakamahirap sa akin mag-decide kasi ayoko na rin talaga bumalik. Kaso parang halos karamihan sa family ko gusto lahat sila bumalik, kaibigan. So nag-decide ako isang araw, parang pinagpipray ko siya gabi-gabi eh. Isang araw, dumating yung time na parang nag-decide na ako na sabi ko hindi na ako babalik. Itutuloy ko tong sisig ni Mutik kasi naniniwala ako na wala pang Masyado nakakatikim, naniniwala ako na pag tumangat sa Navotas, sa Malabon, pag natikman nila to, talagang magugustuhan nila. Then, ayun, doon na siya nag-start talagang uh, all the attention, lahat talaga binuhusan namin mag-asawa doon na sa Sisig ni Mutik. Si Sisig ni Mutik, si Mutik kasi tatay ko. Pangalan siya ng tatay ko, bansag sa kanya yun nung bata pa siya. Nung mga bata kasi kami, dekada sila nagtinda ng mga kung ano, no, karinderya. Talagang yun ang binuhay namin ng mga bata. Kilala siya sa lugar namin as Mutik, yung kainan namin. Kaya naisip ko, bakit hindi ko pangalan sa tatay ko since siya kilala na siya sa lugar namin. So, tiwala na yung mga tao sa luto ng ni Mutik, luto ng nanay ko. Kaya doon siya nag-start na naisip ko na lang dagdagan na lang ng sisig dahil sisig naman yung binebenta. So, Sisig ni Mutik.
Isang dating O F W na sumubok at nagsimula sa isang maliit na puhunan para buksan itong bagong pinipilahang sisigan. Meron silang combination na mas pinalutong dahil sa kakaibang version na parang tinadtad na chicharon. Hindi man ito yung original na Kapampangan edition, obviously meron itong timpladong mayo pero parte na rin kasi ito ng innovation. Ito yung mga timplang patok sa Manila at ganoon na rin sa panlasa ng ibang mga taga-Luzon. Pero paano nga ba ang preparation sa ganitong klaseng sisigan? Paano ito niluluto at bakit ito binabalik-balikan?
Umaga dumadating kami sa tindahan, yan, nag-prepare lang kami ng mga orders kasi bago pa lang kami dumating sa tindahan, pumapasok na yung mga orders. So nag-start kami ng eleven A M. Uh, ginagawa namin lahat ng orders before eleven A M para pagdating eleven A M, di-deliver na namin. May mga umu-order ng mga bagnet or gusto sisig, pero meron din naman kami bilao. Pwedeng sisig lang, pwedeng bagnetan, pwede rin mix. Magkasama siya sa isang bilao. Tapos pinapadala namin siya ng hiwalay na yung sauce para mas fresh pa pagka nilagay nila at bago kainin. Meron din naman kami mga nasa styro lang, regular size, may barkada size, para lang sa mga taong gusto mga konti lang yung kakain. Madalas sa amin yan yung mga bilao, pinangre-regalo, uh, sa birthday, pinandadagdag sa handa. Yung bagnet pala namin, habang pinipirito siya, sinisira namin yung taba para pumasok yung mantika sa loob. So, pagka kasi ganun yung ginagawa namin, medyo nagiging malachitcharon yung taba niya. Then, after niyan mapirit, tinatapat namin siya sa electric pan ng mga one to two minutes, then diretso siya sa harap para chopin. Pagka chinachop na siya, yun, kung anong order ng customer, kung bagnet, bagnet lang, may kasamang suka. Then kapag gusto nila ng sisig, nagcha-chop kami ng sisig, then ilalagay siya sa sibuyas sili, pinapainitan siya namin saglit sa styro para yung, yung sibuyas niya lumabas yung aroma. Lalagay namin sa styro, doon namin lalagyan ng sauce, then kalamansi. Uh, minsan or madalas nga ako na din yung nagdi-deliver dahil sa dami ng deliver. Meron kaming rider na pumapasok sa amin. Sa gabi, dalawa sila. Pero sa dagsa ng tao, talagang di na namin kaya. Tinutulungan ko rin sila kung sino yung sa mga tao ko kailangan ng, ng tulong ba. Ang mga kasama ko dito sa business namin, unang-una yung pinakamamahal kong <laughs> asawa, tsaka yung mga tao ko. Marami din sila, yan, hindi ko na maisa-isa yung pangalan. Tsaka nanay, tatay ko, sila yung kasama ko pag namimili ko sa Divisoria ng mga gulay. Tulong-tulong din kami magpamilya dito sa business namin.
Combination ng Ilocano at Kapampangan itong version ng sisig ni Mutik. Bagnet na tinadtad, tinimplahan, tapos naging ulam na nakaka-addict. Sobrang dami na nga ng taong nasabik, bumalik at umorder ng paulit-ulit. Ibang klase talaga ang mga ganitong paandar at gimmick. Magaling sa diskarte, paraan at higit sa lahat, napaka-creative. Ano-ano ang mga pwede nating matutunan base sa mga pinagdaanan nitong negosyong sisig ni Mutik?
Ang mapapayo ko lang sa mga katulad ko na nagbi-business tsaka sa mga gusto rin sumubok. Unang-una, syempre magtiwala tayo sa Lord. Huwag natin siyang kalimutan. Lagi, na, lagi tayo magdarasal. Mahingi tayo ng wisdom para magkaroon tayo ng wise na decision sa mga gagawin natin dito sa negosyo. Pangalawa, mahalin mo yung ginagawa mo tsaka magtiwala ka sa sarili mo, sa produkto mo, kung ano man yung produkto na ginagawa mo. Kasi kapag kahit walang ibang naniniwala na kahit sino, kahit pamilya mo pa o kaibigan mo, kung di, kahit di sila naniniwala, as long na ikaw naniniwala ka sa sarili mo at sa produkto mo, darating yung time, magtatagumpayan at lahat sila maniniwala na rin sa'yo. Samahan nyo ng pagmamahal yung ginagawa. Kasi hindi ka mapapagod kapag ka ganun eh. Pagka ini-enjoy mo na lang siya eh. Nakakatulong ka pa sa mga ibang tao, yan, sa pamilya mo. Mga Kabs, subukan nyo yung bagnet sisig namin, yung pinagmamalaki ng Navotas. Located lang yan dito sa two five three Governor Pascual Street, Sipac. Ang Sisig ni Mutik, open siya from Monday to Saturday. Nag-start kami ng eleven A M ng umaga hanggang nine P M ng gabi or madalas na sold out ng mas maaga. Meron din kaming delivery dito sa Navotas and Malabon. Pwede rin kayong umorder kung malayo kayo via Grab, Lalamove. Mag-message lang kayo sa page para ma-send namin sa inyo yung details ng location then delivery. Try nyo yung lutong at special sauce namin. Talaga namang Manyaman Keni!
Manganda na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
At welcome dito sa Barangay Sipac, Navotas!
Aray, bakit, bakit mo sinabi yung Navotas?
Hindi na sa Navotas tayo ngayon, Navotas City!
Parang...
Kakain tayo nitong crispy version ng sisig, bagnet sisig siya. So pinag-combine, Ilocano, Kapampangan, pinagsama. Ayan ang kinalabasan. Pangasin agad natin itong bagnet nila, mukhang malutong, itsura pa lang, oh, parang chicharon, no?
Mm.
Siguro ito yung A S M R tol. Cheers!
Testingin natin.
Mm. Oh. Mm. Mm-mm. Paso pa. Yung balat lang muna. Kasi yun yung matunog eh. Parang chicharon. Hmm? Hmm? Narinig ko yung cellphone. <laughs> Ano siya? Paborito yung mga ganitong kalutong. Okay.
Huwag kang maingay.
Ah, nga pala.
Ay, wala pa.
Wala pa. <laughs> Hmm? Pero yung lasa niya, yung palagi kong sinasabi, nakakagilty yung lasa niya. Kasi bagnet to eh.
Mm.
Niluto yan sa mantika na may tubig. So wala namang pampalasa. Literal malalasahan mo lang yung baboy. Yung mantika ng baboy. Ito naman tol, sisig!
Ayan na.
Ito na yung crispy sisig. Patakan lang natin ang kalamansi. Tapos halu-haluin natin. At unang-una niyo mapapansin yung kaibahan ng version ng sisig nila dito.
Mm.
Kasi meron siyang mayonnaise.
Yun.
Pampacreamy. So, tingnan natin kung ano magiging kalalabasan ng lasa niya. Ako, kukuha na ako dito. Ikaw, tol.
Kukuha na rin ako.
Cheers!
Lulutong talaga.
Mm. May sili na kain. <laughs>
Akala ko sasabihin mo na yung nalasahan mo. Yung sili.
May sili. Mm.
The creamy siya. Malapit-lapit siya sa parang crispy dinakdakan. Parang gano'n.
Mm.
Ito yung version ng sisig nila sa Mutik. Creamy version. May mayonnaise. Parang yung mayonnaise nandun na lahat. Parang nandun na yung sangkap. Nandun na yung pampalasa.
Mm.
Nandun na yung umami. Nandun na yung konting asim. Pinagsama-sama sa mayonnaise na yun. Tapos nakaseparate. Nilalagay lang pagka ready to serve.
Kaya siguro iba na ang kulay ng mayonnaise, no?
Oh, hindi na yung puting-puti katulad nitong mga nasa likod natin. Na may mga, nandito tayo sa production area kung nagtataka kayo bakit wala tayo dun sa kalsada.
Mm.
Ito yun. Wala kasing dining doon, puro take out lang. Di ba, Tol?
Tama.
Puro bumibili lang talaga.
Buti na lang, pinahiram tayo ni nanay ng mga pangmalakasan niyang gintong kutsara at tinidor, oh.
Uy, matagal daw tinago yan, Tol.
Oo.
Ngayon lang nilabas itong mga ginto na to. Oh, di ba? Sosyal ng ano natin. Bagay na bagay dito sa golden din na bagnet.
Tama.
Golden, golden yung kulay. Pangasin muna natin.
Mm, kain muna tayo ulit.
Kanin tayo, mga kabs.
Ano ba itong sausawan na to, tol?
Yan yung ano, suka, toyo. Parang ganun eh.
Suka toyo.
Tapos may mga sibuyas, soy vinegar.
Kaya ko to. Let's go.
Tapos mag-dunk tayo ng isa.
Mm.
Siguro kunin natin to. Sausaw natin. Okay yung sausawan. Parang sausawan ng crispy pata.
Oo nga, no?
Mm. Manamis na mix, may asim, hint ng sibuyas. Sabi nga ni Sir kanina, disclaimer, hindi ito yung Kapampangan sisig.
Mm.
Hindi siya authentic, hindi siya original sisig, wala silang kiniklaim na ganun.
Mm.
Ito ay ayon lang sa preference nila na feeling nila is yun yung gusto ng customers nila.
Mm.
Crispy na may mayonnaise. So, creamy version, para siyang, kung ako personally, may hahawig ko siya sa crispy dinakdakan. Parang ganun siya. Tapos may white onion, which is tama naman yung white onion talaga, perfect sa sisig.
Mm. Tsaka kumbaga, tol, common naman yun sa mga kababayan nating mga negosyante na kailangan kung ano yung norm, baliin mo, lagyan mo ng twist para may bago kang may offer sa mga kababayan natin na mamimili, di ba?
Mm. Innovate. Tama. Mm. As long na ikaw naman nagluluto, naiintindihan mo naman yung ginagawa mo at alam mo din yung difference, okay lang din naman yun.
Mm.
Subukan natin gawing panipuri itong bagnet.
Ha?
Panipuri yung parang ano, yung parang siyang crackers tapos lalagyan mo ng palaman sa loob. Hmm?
Ano tawag doon?
Panipuri. Hmm.
Saan naman galing yung panipuri?
Sa India.
Ah, India. Tama yun.
Sa Middle East may mga ganung pagkain. Pinaka-crackers ko yung chicharon ng bagnet.
Kain muna tayo, tol.
Kain muna tayo. Pangasin na natin to.
Uy! Mm.
Kamay.
Mm, kalamansi.
Grabe, nakakabusog. Puro karne kasi mga kabs.
Mm.
At ito pa nang order namin, bilao pa. So pinag-combine ka, bilao magkasama, bagnet, tsaka sisig. Pero pwede kayo palang umorder ng isang bilao din na bagnet lang. Pwede rin isang bilao na sisig lang.
Yun. So itong nasa harap natin, ito yung hap-hap.
Half-half yan. Tapos, hooray!
Hap-hap! Hooray!
<laughs> Bagal ko dun ah! <laughs> Pero yung mga presyo nito, niro-roll naman natin dyan para makita niyo yung presyo niya.
Bukod sa mga nabanggit na natin, pwede kang umorder ng solo. Halimbawa, solo lang na sisig o solo lang na bagnet. Pwede yun.
Wala. Mm.
Pwede rin ng with rice, tol.
Mm, hindi naman kasi araw-araw may selebrasyon o party. Kung gusto mo lang, trip mo lang mag-isa, hindi, solo.
Oo. Hindi rin naman araw-araw eh, ganun kakatapang para umorder ka ng isang ganto para kainin mo, di ba?
<laughs> Oo nga naman.
Oo, minsan kabahan ka rin.
Pag mga ganitong bilao, huwag niyo susuluhin.
Oo.
Diyos ko po, ang hirap niyan.
Sharing naman.
Mm.
Oo.
Ngayon, nakakatawa, no? Kasi um, hindi ko talaga paborito ang mga sisig na may mayonnaise.
Mm.
Pero pagdating dito, mas try naman siya. Okay naman sa akin. Hindi ko naman sinasabi hindi masarap. Nagustuhan ko naman talaga.
Mm.
Okay yung pagkakatimpla ng mayonnaise. Meron siyang umami.
Uy. Galing sa isang kapampangan, tol.
Mm.
Malakas ang dating nun, yung sinabi mo na yun.
Mm. Sanay kasi ako dun sa smoky.
Oo.
Mm. Tama ito mo. Okay siya. Kaya lalagyan natin yan ng TeamCanlasTV sticker dahil okay naman yung kanilang sisig.
Hmm.
Sa innovation nila, okay na okay siya para sa akin. Talaga naman, manyaman Keni.
Uy! Baka outro na yan, ha?
Hindi. <laughs>
Kala ko outro na yan.
Hindi pa yun yun. Mm. Woo! Ano yan?
Yung turo niya lang.
Ano yan?
Hindi, yung kinain, yung kinain natin.
Okay, okay.
Nakakatuwa na itong business na ito ay ipinangalan ni Sir sa tatay niya.
Mutik.
Oo.
Mm.
Yung tatay niya, si Tatay Mutik.
Mm.
O, kaya nakakatuwa yung part na yun. Kasi bihira yung gano'n.
Oo.
Kadalasan pinapangalan sa anak, sa asawa, parang ganyan.
Sa sarili na. Mm, family name.
Oo. Eh talaga namang masarap, malinamnam, at kakaiba itong uh, sisig na to na ino-offer.
Tama.
Sisig ni Mutik.
Mm-hmm.
Kaya naman,
Mm. Mm. Titigil muna ako. Mm.
order ng maraming tray sa bagnet na sisig ay wala na akong masay. Everybody do it, sa presyo ay sulit, tsak ikay uulit, sa sisig ni sa sisig ni Mutik.
Ang nakuha ko lang yung dulo, please don't stop the music. Yun ba yan?
Ano yun? Anong kanta yun? Kasi original yun eh.
Ah, original ba yan? <laughs>
Original yun eh.
Alam niyo mga kabs, kinakabahan na ako eh.
Hmm, bakit?
Parang mahaba eh.
Hindi, maiksi lang yan!
Bahala na, basta. Attendance check mga kabs!
Ayan na!
Kung umabot kayo dito at kumakain din kayo katulad namin, sabay-sabay lang tayo kumain.
Oh!
Kung wala, eh, kumuha ka sa ref, magluto, mag-init, sabayan at makinig dito sa kantang binuo na original daw. <laughs> Sabi ni Mayor Ricky, let's check!
One, two, One, two, three. Order ng maraming tray sa bagnet na sisig ay wala na akong masay. Everybody do it, sa presyo ay sulit, tsak ika'y uulit. Sa sisig ni, sa sisig ni Mutik, Mutik, Mutik. Sa sisig ni Mutik. Ay na! Ha? Ang bait mo ngayon ah! Ano? Uy! Grabe naman yun!
Akala ko blip-blip ka na. <laughs>
Bakit ang bait nun? Bakit ang bait nun?
Ewan ko dyan. Pero, hindi, on time naman siya ngayon eh.
Oo nga.
Oo. Bakit mabait ka?
Bakit ang bait?
Mga pinakauna eh.
Ay.
Oh, kita mo. Bakit ka mabait?
Ay, feeling ko may hihingin na malaking pabor yan.
<laughs> Oo nga.
Feeling ko lang ha.
Oo nga. Siguro, kailangan yung abangan yon sa sa bonus clip.
Oo, feeling ko lang.
Attendance check tuloy <laughs> sa bonus clip.
Oo.
<laughs> Meron dahilan yung mga paganyan-ganyang balat niyan si Jumbo.
Oo, ang bait eh.
O sige na, masyado na akong uh, natatakot dito.
Hmm.
Puro karne. Kailangan, kung kakain kayo ito, may kasalo kayo. Tapos tamang, tamang bawas lang.
Kurot-kurot lang.
Oo, parang ganito lang.
Hmm. Oh, ta ano lang, tam tamang kurot para iwas kirot. Baka kumirot bigla yung dibdib mo pag sinobra mo eh. Kurot-kurot lang. Yeah.
Ah, nag-enjoy kami dito sa Sisig ni Mutik.
Yeah. <laughs>
<laughs> Ang ganda ng tol. Kasi nag-e-enjoy yung mga nanonood at mga nagko-comment.
Sa sisig ni Mutik. Oo.
Kahit mahaba, talagang the best na comment nila.
Oo. Alam mo, nakaka-pressure nga tol eh. Ang dami raw nag-aabang eh. Parang kailangan laging, ano, laging maganda.
Nakaabang na lahat.
Oo. Eh, kahit si cameraman, nagsabi kanina, inaabangan niya raw.
Ako nga, kinakabahan eh.
O, mas okay na yung kinakabahan kaysa sa inaabangan.
Hindi kasi kapag kanta, di ba? Ang dami nun, daming layer nun, may mga script pa yun, may lyrics.
Oo.
Pero anyway, sana nag-enjoy kayo sa pinanood nyo.
Hmm.
Sana nag-enjoy kayo sa music, music, music.
Yeah. Sisig ni Mutik.
Sa music at sa sisig ni Mutik. Sana parehas nyong na-enjoy yun.
Yeah.
Hanggang dito na lang muna siguro eh, kasi medyo tirik na ang araw.
Hmm.
Papahinga muna tayo. Magkita-kita tayo sa susunod na episode. Lagi kayong mag-ingat kung saan man kayo pupunta.
Hmm.
Stay safe and safe driving din sa mga nagda-drive ngayon.
Ayan.
Palagi tayong ngumiti dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayong katulad nito. Wow <laughs> naman! Anong ngiti yun?
Ngiting Mutik.
Yan! Oh, pakontra ka pa ba doon? Oh, pugi.
Ha?
Ngiting pugi.
Uy, ang bait talaga.
<laughs>
<laughs> Kinakabahan na ako.
Bonus clip na tayo mga Cubs.
Ah.
Ako po si Cubs Chess.
At ako po si Mayor T V.
At kami ang TeamCanlasTV twenty twenty-three na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan. Ito na pala. Ayan, tol.
Yan.
Hmm.
Kop, medyo nalusaw lang yung yelo kaya naging ganyan kulay. Parang zero.
Ay.
Bottoms up.
Ay.
Manyaman!
Kenny.
Bye! Peace out!
Fish out.
Manyaman sisig!
Order ng maraming tray. Order ng maraming, maraming, ma, ma.
Oh, remix!
Order ng maraming Tray, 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 tray.
Ooh,
Order ng maraming tray sa bagnet na sisig ay wala na akong masay. Everybody do it, sa presyo ay sulit, tsak ikay uulit, sa sisig ni sa sisig ni Mutik.
Yeah! Alright! Alright! Maraming maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng uh, Sisig Mutik at kay uh, Sir sa pagpapaunlak sa amin at pagtanggap dito sa production area niya.
Yeah. Mm-hmm.
Ligpitin na natin ito, nakakaya, nanghiram tayo ng ano.
Oh, yung Golden pansit.
Hugasan na natin to.
Ay, golden
Sir, si Mayor na maghugas at tatakpan na ni... Ako na lang magtatakip first time. First.
Hindi, ako na lang magtatakip, ikaw maghugas.
Ay, hindi, hindi. Ako na, ako na. <laughs> Ako na, ako na. Alright! Ang time check natin ngayon ay nine twenty-eight A M. Paalis na tayo, papunta tayo dun sa Navotas. Kikitain natin pala sa Valenzuela muna si Jumbo at si Mayor. Kita kits, let's go! Isang oras from nine twenty-eight ngayon ay ten twenty-eight. Saktong-sakto, andito na si Bukbok. Andito na tayo sa Brukada sa tapat ng Old Valenzuela City Hall. Nasaan na kaya yun? Good morning, good morning. Oh, <laughs> ano yan, hotdog?
Bakit?
Ano yung dala mo?
Regalo ko kay Dre ito eh.
Wow naman.
Regalo namin, dalawa yan eh.
Regalo namin ni Mayora to.
Nakikiregalo pa to? Oy tol, salamat ha. Napakabait mo talaga. Nandiyan yung mga lamesa namin. Ganito kami mag-vlog. Maraming lamesa, upuan, bag, saka regalo.
Mm,
Curtis, saan galing ang hotdog mo tol? Makabili nga.
Yan tol, sa Isa Snack.
Isa Snack!
Available hotdog.
Uh, so ito yung Isa Snack, katabi ng Brukada mga Cubs. Kung gusto nyong umorder ng siomai, ng hotdog, mga ganyan-ganyan, merienda, french fries, dito lang yan sa Isa Snack. Tol, gusto mo ba mag-take out? Take out tayo? Oo. Kuha tayo ano doon, isang bilao bawat isa.
Isang bila. Lima sa akin.
Ang takaw mo naman! Isa lang!
Marami kami.
Limang bilao?
Grabe yan, grabe yan. Grabe yan, tol. Isa nga lang eh.
Limang bilao yung iuwi mo?
Oo.
Hingi ah.
Ang kapal ng mukha nyo. <laughs> Share tayo ah. Pinakamagaling na lightsman natin. Yan, oh, oh. Gumagalaw, pati yung ilaw, oh, oh. Oh, yan, si Mayor, ang lightsman ng TeamCanlasTV.
Ay, diyan pala kayo. Hindi ko kayo napansin.
Ito po, ito po ang isang to, videographer na nag-uuwi ng limang bilao.
Aba, share tayo, di ba?
Bro? Damay ka, no? Sa kapal ng mukha.
Ayan, ganito po yung mangyayari. So, hindi na muna tayo magkukwento. Magmasid-masid na lang muna tayo. Alam talaga, oo. Oh, Shoutout time muna tayo habang naghihintay ng ating order na sisig. Tol, baka may gusto kayo shoutout bago ako mag-shoutout.
Shoutout sa'yo, Mayor T V.
Shoutout sa'yo, Jumbo.
<laughs> Shoutout nga pala kay Elvis Manuel, Hazel Martin, and Louie Campos ng Cayman Island. Ingat po kayo dyan. Enjoy watching. Sana nabusog namin kayo sa episode na to. Sana makasalo namin kayong kumain nitong sisig ni Mutik. Alright.
Tol, Cayman Island?
Cayman Island.
Malayo yun ah.
Malayo nga.
Oo.
Oo, oh, hindi ko nga alam saan yun eh. Saan ba yun?
Saan ba yun?
<laughs> Sabay nagtanong. Wala man lang makasagot. I-research na lang namin tapos lagay namin dyan yung sagot kung saan yun tsaka yung mapa. Ay, dagdag trabaho.
Huwag na, kaya na nila yun.
<laughs> Sige. Kaya natin ilagay dyan. Let's go! So five thirty na tayo nakauwi at ito yung binigay na regalo ni Mayor sa anak ko. Tingnan natin kung ano ang laman.
Dre, look! Dre, look!
Dre, ito na. Ay, naku, sumasalubong si Papi. Oh, Papi!
Ang laki na ni Papi. <laughs> Dre, Dre,
Dre, ah. Here's your gift from Mayor.
Open! <laughs> Open!
Uy, wow! May gift siya from Mayor. Ayan, oh, birthday kasi niya mga kabs. Ayan, oh. Ang ating bunso.
Wow!
So, gagawin kang karpintero ni Mayor. Ayun, may hat! Ah, favorite yan, yung hat. Wow. Thank you.
너만의 온기로 날 안아주겠니?